Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Taurus para sa Pebrero dalawampu't dalawa, dalawang libo at dalawampu't lima. Sa araw na ito, hinihimok ka ng sansinukob na yakapin ang iyong likas na pagiging mapagmahal, masigasig, at romantiko. Bilang isang Taurus, isa ka sa mga zodiac signs na may malalim na koneksyon sa emosyon, at ngayon ay isang magandang pagkakataon upang iparamdam ang iyong pagmamahal sa mga mahal mo sa buhay. Ang iyong pusong puno ng init at katapatan ay isang kayamanan na dapat mong ipagmalaki. Sa ilalim ng impluwensya ng buwan sa Sagittarius, maaaring maramdaman mo ang isang hindi mapigilang kagustuhang lumabas sa iyong comfort zone at bigyan ng kulay at sigla ang iyong buhay, pag-ibig at mga personal na relasyon. Hayaan mong ang enerhiyang ito ay maging gabay sa iyong puso, at subukan mong bigyan ng atensyon ang mga maliliit, ngunit makabuluhang sandali na magpapalalim ng iyong koneksyon sa iba. Sa mga pagkakataong tulad nito, maaaring madama mong mas sensitibo ka sa mga damdamin ng ibang tao. Ang iyong empatya ay mas tumataas, kaya mas madali mong nauunawaan ang mga pangangailangan ng iyong mga mahal sa buhay. Maaari mong mapansin ang maliliit na pagbabago sa kanilang ugali o kilos, at ito ay maaaring magbigay sa iyo ng pagkakataong mas lalong iparamdam ang iyong suporta at pagmamahal. Minsan, hindi kailangan ng malalaking kilos upang ipakita ang malasakit, isang simpleng paghawak sa kamay, isang taos-pusong papuri, o isang sandaling inilaan para makinig ay maaaring makapagpabago ng araw ng isang tao. Minsan, sa sobrang pagiging abala sa trabaho o mga responsibilidad, nakakalimutan nating bigyan ng oras ang ating mga damdamin at relasyon. Ngunit ngayong araw, hinihikayat ka ng kalawakan na mas pahalagahan ang aspeto ng pagmamahal sa iyong buhay. Maaari itong pagmamahal sa iyong kapareha, sa pamilya, sa mga kaibigan, o maging sa iyong sarili. Kung ikaw ay nasa isang relasyon, ito ang perpektong pagkakataon upang bumuo ng mas matibay na pundasyon ng inyong samahan sa pamamagitan ng tapat at bukas na komunikasyon. Ang simpleng kilos ng pagpapahalaga, tulad ng paglalaan ng oras para makinig o pagsasabi ng mga salitang nagpaparamdam ng pagmamahal, ay maaaring magbigay ng malaking epekto sa iyong relasyon.
Para sa mga single, hindi mo kailangang magmadali sa paghahanap ng pag-ibig. Ang tunay na pagmamahal ay dumarating sa tamang panahon. Ngunit kung ikaw ay handa ng makipagkonekta sa iba, subukan mong buksan ang iyong puso sa mga bagong karanasan at posibilidad. Huwag matakot na ipakita kung sino ka talaga, sapagkat ang tamang tao para sa iyo ay ang makakatanggap at magpapahalaga sa iyong tunay na pagkatao. Tandaan na ang pagmamahal ay hindi lang tungkol sa pagkakaroon ng kapareha, ito rin ay tungkol sa pagmamahal sa sarili at sa pagbuo ng masayang buhay kahit mag-isa. Maglaan ng oras upang alagaan ang iyong sarili sa paraang nagpapasaya sa iyo. Maaaring ito ay isang self-care routine, isang hobby na matagal mo nang gustong subukan, o simpleng pagninilay upang mas lalong mapalalim ang iyong koneksyon sa iyong damdamin. Habang umiikot ang araw, mararamdaman mong mas tumatalas ang iyong kakayahan sa pagmamasid. Ang pagiging mapanuri mo sa paligid ay isang malaking biyaya, at ngayong araw ay isang perpektong pagkakataon upang gamitin ito upang makahanap ng kapayapaan sa iyong sarili. Ang iyong heightened awareness ay maaaring magdulot ng bagong pananaw sa mga bagay-bagay, at maaaring magbigay sa iyo ng inspirasyon upang ipagpatuloy ang iyong personal na paglalakbay patungo sa mas malalim na pag-unawa sa iyong sarili at sa mundo sa paligid mo. Sa tuwing napapansin mo ang maliliit na bagay na nagbibigay ng saya at inspirasyon sa iyo, isang magandang tanawin, isang ngiti mula sa isang mahal sa buhay, o isang makabuluhang pag-uusap, ito ay nagiging paalala na ang kagandahan ay nasa kahit saang bahagi ng ating buhay. Minsan, sa sobrang pagmamadali nating makarating sa ating mga pangarap, nakakalimutan nating tamasahin ang kasalukuyang sandali. Ngunit ngayong araw, subukan mong maglaan ng oras upang maramdaman at yakapin ang ganda ng kasalukuyan. Ito ay maaaring isang magandang pagkakataon upang magsulat sa iyong journal, maglakad-lakad ng walang partikular na destinasyon, o kahit simpleng umupo sa isang tahimik na lugar at pagnilayan ang iyong buhay. Higit pa riyan, mahalagang magtiwala sa iyong instincts. Ang iyong panloob na boses ay isang makapangyarihang gabay na maaaring magdala sa iyo sa tamang direksyon. Huwag matakot na sundin ito, lalo na kung ito ay nagsasabi sa iyo na oras na upang subukan ang isang bagong bagay o yakapin ang isang pagbabago. Ang enerhiyang dala ng buwan sa Sagittarius ay nagtutulak sa iyo na maging mas mapangahas at bukas sa mga bagong karanasan. Ito ay isang araw upang maging mas masaya, mas malaya, at mas handa sa anumang bagong posibilidad na maaaring dumating sa iyong buhay. Kung ikaw ay may mga pangarap o layunin na nais mong matupad, ngayon ay isang magandang araw upang gumawa ng mga hakbang upang maisakatuparan ang mga ito.
Huwag matakot na mangarap ng malaki at magsikap upang makuha ito. Ang pagiging Taurus ay nangangahulugan na ikaw ay may pambihirang tiyaga at dedikasyon, mga katangiang tiyak na magdadala sa iyo sa tagumpay. Sa bawat hakbang na iyong ginagawa patungo sa iyong mga pangarap, tandaan na ang proseso ay kasing halaga ng resulta. Sa aspeto ng kalusugan, siguraduhin mong inaalagaan mo ang iyong katawan at isipan. Maglaan ng oras upang makapagpahinga, kumain ng masustansyang pagkain, at gawin ang mga bagay na nagpapasaya sa iyo. Ang pag-aalaga sa iyong kalusugan ay hindi lamang tungkol sa pisikal na aspeto, kundi pati na rin sa emosyonal at mental na aspeto. Maglaan ng oras upang makapag-relax at makahanap ng mga paraan upang mabawasan ang stress sa iyong buhay. Ang iyong maswerteng kulay para sa araw na ito ay berde. Ang kulay na ito ay sumisimbolo ng kasaganahan, kasariwaan, at pagpapagaling. Ang pagsusuot ng berdeng damit o paggamit ng berdeng bagay ay maaaring makatulong upang mapanatili ang iyong enerhiya sa positibong antas. Ang iyong maswerteng numero ay pito, labing-apat, at dalawamput dalawa. Ang pito ay sumisimbolo ng espiritualidad at karunungan, ang labing-apat ay isang numero ng pagbabago at bagong simula, habang ang dalawamput dalawa ay isang makapangyarihang numero na sumasalamin sa determinasyon at katuparan ng mga pangarap. Ang iyong maswerteng gawain para sa araw na ito ay ang paggawa ng isang bagay na nagpapasaya sa iyong puso at nagpapalaya sa iyong isipan. Maaari itong pagbabasa ng isang inspirasyonal na libro, pakikipag-usap sa isang matalik na kaibigan, o kahit simpleng pagninilay sa iyong buhay. Ano man ito, siguraduhin mong ito ay isang bagay na magbibigay sa iyo ng kapayapaan at positibong enerhiya. Sa pagtatapos ng araw, pagnilayan ang lahat ng nangyari at ipagpasalamat ang bawat sandali, mabuti man o hindi. Ang bawat karanasan ay isang pagkakataon upang lumago at maging mas mabuting bersyon ng iyong sarili. Patuloy na yakapin ang buhay ng may bukas na puso at malawak na isipan, sapagkat marami pang magagandang bagay ang naghihintay sa iyo sa mga darating na araw. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw.
Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.